Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakatakataka at misteryosong lugar sa dagat, ang Bermuda Triangle. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Unang-una sa ating listahan ang Bermuda Triangle. Ito ay isang lugar sa karagatan na bumabalot sa Miami, Bermuda at Puerto Rico. Ang Bermuda Triangle ay kilala sa mga kwento ng mga barko at eroplano na nawawala nang walang bakas sa lugar na ito. Maraming haka-haka at teorya kung bakit ito nangyayari. May mga nagsasabi may mga puwersa mula sa ibang dimensyon na naging sanhi ng pagkawala ng mga sasakyang pandagat at panghimpapawid. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay dahil sa mga alien na nanghihikayat o nang-a-abduct ng mga tao. Ang teoryang ito ay pinalakas ng mga ulat ng mga kakaibang ilaw at hindi maipaliwanag ng mga signal na natatanggap ng mga barko at eroplano habang nasa Bermuda Triangle. Uh, bukod pa rito, may mga siyentipiko na nagmumungkahi ng mga natural na paliwanag. Ang ilan ay naniniwala na ang lugar na ito ay may mga methane hydrate na naglalabas ng gas mula sa ilalim ng dagat na nagiging sanhi ng biglaang pagkawala ng buoyancy ng mga barko. Ang iba naman ay naniniwala na ang malakas na mga agos ng karagatan ay ang kakaib at ang kakaibang klima sa lugar ay nagdudulot ng mga mapanganib na kondisyon na nagiging sanhi ng mga aksidente. Isa sa mga pinakasikat na kaso ng pagkawala sa Bermuda Triangle ay ang Flight nineteen noong nineteen forty-five. Isang grupo ng mga U S Navy bombers ang naglalaho habang nasa isang training mission. Ang rescue plane na ipinadala para hanapin sila ay nawawala rin, na nagdagdag pa sa mga misteryo ng Bermuda Triangle. Hanggang ngayon, ang mga bangkay at mga labi ng mga sasakyan ay hindi pa natatagpuan. Ang Bermuda Triangle ay patuloy na isang paksa ng maraming pag-aaral at pagsisiyasat. Ngunit hanggang ngayon, wala pang tiyak na paliwanag kung bakit maraming sasakyang pandagat at panghimpapawid ay nawawala sa lugar na ito.
Kaya't nananatiling misteryo pa rin ang Bermuda Triangle. Bagamat maraming teorya at paliwanag, wala pa rin kasagutan sa mga tanong kung bakit maraming barko at eroplano ang nawawala sa lugar na ito. Kung may pagkakataon kayong maglayag o lumipad sa Bermuda Triangle, mag-ingat kayo at laging maging handa. Iyan ang ating kwento ngayong araw. Sana'y nag-i-enjoy ninyo ang ating talakayan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Bye-bye!